Dahil Valentine's Day today, hindi talaga nagpapatalo si Donny Pangilinan. Talagang hinintay ng mga netizen kung ano ang ganap ng dalawa. Dahil ito ang last year na post nila na Happy Valentine's at nakakaptured si Belle habang kumakain.
Kain.
Kahit ano naman, hindi naman maarte si Belle kahit mag long ride lang sila, caring carry, basta makasama nila ang isa't isa. Alam nyo yun naman ang DonBelle, walang kaarte-arte.
Eh.
Kahit ano, kayang-kaya nilang gawin basta magkasamang dalawa. At syempre, inihintay pa rin natin kung anong bulaklak ang ibibigay ni Donny. Panigurado, yung favorite ulit ni Belle ang ibibigay nito. Alam nyo naman si Donny, hindi talaga nagpapatalo at nagpapahulihan pagdating sa mga may ganap na ganyan.
To. Yan.
Remember, napaka ma-effort ni Donny Pangilinan sa mga taong mahal niya.
Kaya paniguradong may gagawin at may gagawin na sorpresa si Donny kay Belle.